Minsan yung konteksto na may nag-iisang tiyak, hirap nating madama dahil nakasentro tayo sa napakarami nating pagdududa. Madalas, ang dami nating what ifs, paano na lang at di ko na kaya, na maging sa dulo, di na natin alam kung saan talaga tayo papunta. Na sa bawat tanong na lagi nating itinatanong, sa bawat bakit at paano na tinatanong natin sa mundo, ang buhay natin marami mang ikinakabit na misteryo, hindi naman natin trabaho na alamin ang mga ito. In short, i-enjoy lang natin ang biyaya ng buhay, biyayang pinagkaloob ng aba niyang pag-aalay. Sapagkat may pag-ibig na bukal, wagas at nag-iisa, naghihintay lang sa atin na pagkatiwalaan siya.